Magandang araw, Pilipinas, mga kabravo. Pag-uusapan natin ngayon ang may kaugnayan dito sa kontrobersiya na kinasasangkutan nitong si uh, Jonathan Morales, no? Itong uh, ex-P D E A agent uh, kung saan siya ngayon ay laman ng mga balita mula last week hanggang ngayong week na ito dahil nga doon sa naging controversial na P D E A leaks, no? Kung saan mga sensitibong dokumento ng uh, Philippine Drug Enforcement Agency ay uh, napunta sa kung kani-kaninong uh, kamay at uh, naisiwalat nga yung may kaugnayan sa pagkasangkot di umano sa illegal na droga nitong si uh, mismo ang ating uh, Pangulong uh, uh, Ferdinand Marcos Junior Ganon din itong uh, si Maricel Soriano, yung uh, uh, premiadong aktres dito sa ating bansa. Sa nakaraang dalawang hearing nitong Committee on Public Order and Dangerous Drugs ni Senator Bato de la Rosa, eh, ang pangunahing resource person, no, dito sa isinasagawang Senate Investigation in Aid of Legislation ay ito ngang si uh, ex-P D E A agent Jonathan Morales. At uh, kapansin-pansin, mga kabravo, na binigyang pansin ni na Senators Jinggoy Estrada at Grace Poe ang mga kinasasangkutang kaso ni Morales kung saan ang ilan sa mga ito ay na-dismiss sa iba't ibang korte.
This person has been charged for violation of Article one eighty of the Revised Penal Code, which is still pending before the Metropolitan Trial Court, Branch four in San Fernando, Pampanga. In violation of Article one eighty of the Revised Penal Code is a uh, tungkol ito, ito sa false testimony. And the other criminal cases filed against Mister Morales based on validated information from a concerned citizen. If this is true, estafa pending before the Metropolitan Trial Court, Pasig City, slight physical injuries pending before, before uh, Branch seventy-two, Pasig City. And as a final remark, Mister Mister Chair, the facts and evidence presented clearly, clearly demonstrate the questionable uh, integrity and credibility of this particular uh, resource person. And the same evidence refutes all accusations against uh, the Philippine Drug Enforcement Agency and its uh, current leadership. And the statements given by this particular resource person against the agency and its current leadership are evidently perjurious, de- defamatory, and outright false.
Actually, uh, Ginoong Morales, ah, sa tanggapan namin, hindi lang kay Senator Bato, maraming nagbigay ng babala sa amin tungkol sa inyong karakter. Ah, mga patong-patong na kaso laban sa inyo. Ngayon, hindi naman natin sinasabi that it should jeopardize your testimony. I'm just telling you that uh, we really have to go through with a fine-tooth comb uh, the, the allegations that are being brought forth uh, our committees. Uh, So at the proper time, I would like to to ask also, there are certain, kasi some cases against him eh.
Tama naman si Morales nang sabihin niya na hindi porket marami siyang kinasasangkutang kaso ay isa na siyang masamang tao, lalo pat ang ilan sa mga ito ay na-dismiss ng korte.
Yung pong sinasabi ni, ni Honorable Senator Jinggoy Estrada na ako ay may mga kaso. Totoo po yun, may mga kinakaharap po akong kaso. Ito pong mga kaso na ito, hindi ko po ikinakaila. Hinaharap ko po ito sa korte. Hinaharap ko po yan. Lahat po yan, panay mga harassment case lamang po laban sa akin. Hindi po komo ako ay nakasuhan, ay ako po ay guilty na. Dapat susundin po sana yung presumption of innocence na ginagaranti ng Constitution. Hindi naman komo po yung tao nakasuhan na wala na siyang karapatan.
Sa ilan sa mga kaso ni Morales, nakatawag pansin sa amin ang sinabing ito ni Senator Bato de la Rosa.
Yes, this is pertaining to their house, uh, housing, uh, Homeowners Association.
Oo, kay Oo.
Ang tinutukoy ni Senator Bato ay itong nangyari sa Parkwood Executive Village sa Barangay Maybunga, Pasig City noong October one, twenty twenty-two, kung saan si Morales noon ang kasalukuyang presidente ng Homeowners Association. Sa videong inyong mapapanood, nagkainitan sina Morales at isang homeowner hanggang sa nagkasuntukan na. Si Morales ang nanuntok batay sa video.
three zero one nine, Section two A, ay sinasabi dito. Kapag pinabayaan mo ang sarili mo na kay Diyos na kumain sumbahin sa sa batas, sabit ka sa kasalanan. Ikaw. Uh, sir, to explain ko, ganito po, no, uh, let us not put our emotions too high. Ganito po, no?
Okay, ganito, ganito, ganito.
Explain ko.
Morales, ikaw mag-explain. Ikaw, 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 ikaw. So basically, nagugulo yung mga yung mga homeowners dito, no? And kung ano-ano mga rules and penalties ang ang mga pinapataw sa mga nagpapatayo ng bahay dito. Tapos yung mga sort of, sorry ah, medyo yung mga ano, mga funds, like for example, mga construction bonds, imbis na ini-escrow, tinatago lang kasi pwede mo ibalik yun after construction pag walang penalties, ginagastos nila.
May isa pang video noong April eight, twenty twenty-three kung saan muling nagkagulo sa nasabing subdivision. Ang inirereklamo nila, si Morales pa rin.
Anomalous po yung pagkakaupo po nitong presidenteng ito. At marami pong ano, marami pong naging problema po ang ang Parkwood po sa during etong administrasyon po niya. Ah, sa kasamaang palad po, hindi po namin po siya mapatanggal dahil po sa na, nangyaring pandemya. At dun po sa panahon po na ano, na naupo po siya, tinuloy po niya yung illegal na ah, pangongolekta ng one thousand two hundred association dues, which is dapat po talaga eight hundred lang po.
Isa pang video noong August fifteen, twenty twenty-three kung saan isang homeowner ang ayaw papasukin ng mga guard dahil isasakay niya ang mga construction worker na gagawa ng bahay niya. Ang utos ay nagmula muli kay Morales.
Sir, pasok kayong lahat. Pasok kayo rito. Papasukin ko lahat yung tao ko sa kotse. Papasukin ko lahat yung tao ko sa kotse. Pasok kayo. Hindi. Ako ang may-ari ng lupa. Ako ang may-ari ng lupa. Wala kayong karapatan kung sino ang papapasukin ko sa kotse. No, no, no. Ano ninyo? Pasok kayo. Wala kayong karapatan kasi lupa ko yon. Lupa ko yon. Alam ko, alam ko. Nagpapatawag na ako ng pulis. Nagpapatawag ako ng pulis. Hindi!
Ma'am, good morning.
Pasok! Sir, magkakagulo tayo rito.
Sige po, wala akong problema.
Magkakagulo tayo. Anong violation? Bakit tayo papasukin?
Ma'am, merong pinareceive sa inyo na board reso.
Sir, yung board resolution, kausap ko ang City Hall. Walang karapatan ang Parkwood na magpahinto ng construction.
So, so dapat ma'am, doon pa lang ma'am sa pinareceive sa inyo, nag, nag-complain ako kayo doon.
Asan? Sir, wala kaming pakialam sa complaint. Wala kaming pakialam doon.
May pinareceive po siya ng...
Na pinareceive yun, that's null and void kasi hindi naman siya ang presidente dito. Expired na siya. Anong pakialam ko sa kanya? Sir, kausap ko ang D I L G. Kausap ko ang D I L G. Kausap ko sila. Pati si Attorney Hans ang sabi papasukin. Sir, diretso na kayo. Diretso na. Huwag niyong...
Walang, walang alis dyan ah.
Wa- ako ang nagpapasahod niyan. Sige na po. Diretso na kayo. Diretso na kayo. Ako ang nagbabayad.
Ako ang nagbabayad. Diretso na kayo. No, ako ang nagbabayad. Ako ang nagbabayad dito sa kanila, sir. Hindi ang Parkwood. Ano ipapakain nila sa pamilya nila? Pinahinto niyo yung trabaho. No.
Mantay ka dito.
Sorry, sir. Sir, ako yung may-ari.
Mantay ka dito.
Ako empleyado. Kaya ako ang kausapin mo, hindi sila. Sir, ako ang kakausapin, hindi sila. Sumusunod lang din sila sa akin. Ako ang kakausapin.
Boss!
Ako ang kakausapin kasi ako ang may-ari.
Wag wag niyong antayin na.
Kayo, no! No! No!
Wag niyong antayin para mag
Ay, sige! Sige! No, no, no! Diretso kayo! Diretso kayo! Diretso kayo! Diretso kayo! Diretso kayo! Ito yung Parkwood! Mukhang pera! one point two million! one point two million ang binayaran ko para magpagawa ng bahay! Ngayon na naman, another three hundred thousand! Another three hundred thousand!
R one, R one, ma'am, sir.
Ayan o, oh, ilan to? Ilan ang hindi pinapapasok? Ano natin? Hindi, alam to ni Attorney Hans.
Po yung umatin, sir.
Sir, yung contractor namin, unang-una,
Hindi na matake ng contractor.
sir, hindi naman niya inaccept yun. Hindi niya inaccept yun. Hindi niya inaccept. Binigyan niya, hindi niya inaccept. one point two million?
Dito lang may kalakarang ganyan.
Dito lang. Hindi,
Kung ano-ano, walang ganyan. Okay?
hindi to pwede. Mukhang pera na tong Parkwood na to.
At noong August twenty-three, twenty twenty-three, nagkagulo na naman muli sa nasabing subdivision. Ang dahilan, si Morales pa rin na ayaw umalis di umano sa pwesto kahit lampas na sa itinakdang termino.
At yung natitira pong mga officers po, nag-submit na po sila ng resignation na kinilala naman po ng D H S U D. So lumalabas po, iisang tao na lang po ang nagpapatakbo ng command center at ng admin office po. At yun po ay yung expired president po, si Mister Jonathan Morales.
Hindi lang yan mga kabravo. Noon pa lang March three, twenty twenty-three, lumabas sa website na brabo news dot com na inaresto si Morales na dating P D E A agent. Sinabi ni Senator Bato na posibleng may isang Senate hearing pa ang kanyang komite, kaya aabangan natin. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.